So guys, hello! Welcome to my vlog! Ayan. For today's video, ako po ay magpa-practice. Ayan, ang aking gawa pagka walang client. Ako po ay nagpa-practice para sa bagong kaalaman sa ating mga buhay-buhay. Charot. So ayan guys, yan. Prepare ko na po yung aking mga kailangan. Nandiyan na po yung um, U V lamp at table lamp. Ayan guys. Tayo po ay nakaupo lang dahil wala pa po tayong table, pansamantala. So guys, yan. Piniprepare ko guys ang aking mga gagamitin. Pasensya na kayo guys at medyo bago pa lang sa pagre-record kaya medyo nahihiya pa. So yan guys, yan ang aking U V lamp. Sun X ang aking gamit, tsaka drill, tsaka yung pangdikit ng kuko. Nilagay ko rin guys yung aking mga nail, ano, nail color, yan, nail board. So yan dyan din guys, nakapag-prep, nakapag-prep na po ako ng fake nails. At yan, nalagyan ko na ng base coat at aking pinatutuyo ng sixty seconds. So guys, yan, naglalagay na po tayo ng base color. Yan po ay E A E S. Um, six, another sixty. Yan. Sorry guys, medyo bago pa po tayo sa pag-record kaya medyo naliligaw pa ang ating mga ano, sinasabi. So yan guys, naglagay lang po tayo dyan ng alcohol pads para malinis ang ating gawa. Yan, nakagawa pa tayo ng tala or tala. Tala or star, ganun. So yan guys, naglalagay lang tayo ng base color. Ay, sorry guys, uh, top coat. Yan po ay top coat. Hindi po makita sa camera dahil masyadong maliwanag. So yan guys. Yan ang ating pong nagawa. Nilagyan lang po natin ng rhinestone na red. Tapos nagawa din po tayo ng flower.